Narrator, voice-over, ang pag-ibig ay tunay na nasa himpapawid, ang isa ay pinagkakatiwalaang boses sa Philippine News, at ang isa ay ang powerhouse vocalist sa likod ng isa sa pinaka-iconic alternative pop bands sa bansa. Opisyal na engaged sina Anjo Pertierra at Eunice Jorge. Sa video ngayon, mas malapitan nating titingnan ang nakakabagbag damdaming kwento ng pag-ibig na nakakuha ng puso ng mga tagahanga mula sa media at mundo ng musika. Paano nahulog ang isang head news anchor sa isang rockstar? Ano ang naging dahilan upang hindi malilimutan ang kanilang panukala? At ano ang reaksyon ng mga tagahanga at celebrity sa nakakagulat ngunit matamis na pagtatambal na ito? Pasok na tayo. Segment 1, Sino ba Anjo Pertierra? Cut to clips of Anjo anchoring for Eld News, hosting shows, or doing field reports, narrator. Kung sinusubaybayan mo ang Eld News, malamang na nakilala mo ang matalas, maliwanag, at mapagkakatiwalaang si Anjo Pertierra. Kilala sa kanyang kalmado na pag-ugali at matalas na kasanayan sa pamamahayag, nakuha ni Anjo ang kanyang lugar sa puso ng mga manonood na Pilipino. Naghahatid man ito ng mga bagong balita o nagmo-moderate ng mainit na mga talakayan, si Anjo ay tungkol sa kredibilidad at integridad. Insert side-by-side collage ni Anjo sa trabaho at behind the scenes, off-cam smiles, coffee breaks, etc. Narrator. Ngunit sa likod ng seryosong harapan ay isang lalaking may pagmamahal sa buhay, musika, at tila isang rockstar na fans. Segment 2, Sino ba Eunice Jorge? Cut to clips of Eunice Jorge performing on stage, especially with her band Gracenote, narrator. Ngayon, kilalanin ang rock queen ng kwentong ito, si Eunice Jorge. Siya ang dynamic na lead vocalist at multi-instrumentalist ng minamahal na banda na Gracenote, na kilala sa mga hit tulad ng Pwede Ako, When Dream About You, at higit pa. Sa kanyang kakaibang boses, magnetic stage presence, at musical talent, si Eunice ay naging staple sa IE sa loob ng maraming taon. Ipakita ang mga throwback clip o mga larawan mula sa mga maagang gig ni Eunice hanggang sa kanyang pinaka-iconic na pagtatanghal, narrator. Ngunit habang hinahangaan siya ng mga tagahanga sa entablado, hindi alam ng marami na sa likod ng mga kurtina, isang magandang romansa ang namumulaklak. Segment 3, Year Love Story, pumutol sa mga cute na larawan o clip ng mag-asawa, mula sa social media kung available, nagtatawanan, naglalakbay, o nagsasama-sama, narrator. Ang eksaktong simula ng relasyon nina Anjo at Eunice ay pinananatiling pribado sa loob ng ilang panahon. Ang dalawa ay pinananatiling mababa ang mga bagay at malayo sa limelight, nagbibigay lamang ng banayad na mga pahiwatig sa social media. Ngunit nagsimulang ikonekta ng mga tagaloob at tagahanga na may mata ng agila ang mga tuldok. Magkatulad na mga lokasyon ng paglalakbay, misteryosong mga caption, at maging ang mga sorpresang shoutout, narrator. Sources say their shared love for music might have played a key role in their bond. Anjo, though known for his journalistic work, is also a music lover. And Eunice?
Well, her heart beats in Revekian, kaya hindi nakakagulat na natagpuan ng dalawa ang harmony. Segment 4, Danny Panukala, kung may mga larawan o video ng panukala, ipakita sa kanila. Kung hindi, gumamit ng mga romantikong visual na may ring graphics at dreamy transition, narrator. At ngayon, ang malaking sandali, si Anjo Pertierra kamakailan ay nag-pop ng tanong kay Eunice Jorge, at syempre sabi niya ay, ang panukala ay inilarawan bilang intimate at taos-puso, posibleng kinasasangkutan ng malapit na pamilya at mga kaibigan. Bagamat hindi pa ibinunyag ng mag-asawa ang bawat detalye, buong pagmamalaki ni Eunice na ipinalabas ang kanyang engagement ring sa Instagram, at mula noon ay nabigla ang mga tagahanga. Ipasok ang mga reaksyon sa Instagram, tweet, at komento mula sa mga tagahanga at kapwa celebrity, narrator, mula sa mga matatamis na emoji hanggang sa mga mensaheng nakakapanatag ng puso. Ipinagdiriwang ng mga netizen ang sorpresang pakikipag-ugnayan na ito ng may umaapaw na pagmamahal. Segment 5, LE Reaksyon ng Lien Ewi Celebrity, ipakita ang ilang kilalang komento mula sa mga kilalang tao o musikero na tumutugon sa balita, narrator, ang mga musikero, mamamahayag, at mga kapwa public figure ay tumunog lahat upang ipakita ang kanilang pagmamahal at suporta. Nagkomento pa nga ang isang tagahanga, ang balita ay nakakatugon sa mga tala, napakaperpektong duet. Ang isa pa ay sumulat, isang rockstar at isang reporter. Ito ang crossover na hindi namin alam na kailangan namin. Segment 6, Dan Den susunod para kay mag-asawa. Mga clip ng wedding inspiration visual, save the date na mga konsepto, at engagement shoots, narrator. So, what's next for the newly engaged couple, bagamat walang opisyal na petsa ng kasal na inihayag? Ang mga tagahanga ay nangangarap na ng isang seremonyang puno ng bituin na may live na pagtatanghal mula sa Gracenote. Siyempre, habang ipinagdiriwang ng media at mundo ng musika ang union na ito, hindi namin maiwasang pasayahin sina Anjo at Eunice habang naghahanda silang pumasok sa kapana panabik na bagong kabanata ng kanilang buhay. Outro, ang pagsasara ng mga visual ng mag-asawa, ang upbeat na musika ay nawala, narrator, mula sa silid balitaan hanggang sa entablado ng konsyerto, pinatunayan nina Anjo Pertierra at Eunice Jorge na walang hangganan ang pag-ibig. Ito ay tugmang ginawa sa hilig, layunin, at puro vibes. Congratulations sa magandang mag-asawa. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento, at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng pag-ibig ng mga celebrity, trending na mga update sa showbiz, at nakakataba ng pusong balita. Ito si Your Channel Name, nagsa-sign off ng may pagmamahal. Hanggang sa susunod, outro music fades out, like, comment, subscribe.